Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa katulad kong mga rice farmers. So, for today's video guys, ipapakita ko sa inyo ang ating isang area na hindi na natin ina-applyan ng top dress at saka uh, putas or potas, no? Uh, sa hindi pa, paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Sana uh, subscribe nyo ako upang dumami-dami tayo dito sa ating uh, YouTube. Okay, balikan natin guys. Salamat. Balikan natin. At ito na guys, yung uh, fifty-five days old na variety natin ay uh, two one six, no, from R C I P, from Depart- Department of Agriculture. So hindi na tayo nag-apply ng uh, top dress o kaya potas, dagdag pataba at pabunga ng ating palay dahil uh, masyadong mataba na. So sa isang ektarya, ang ina-apply lang natin, isa at kalahating ektarya ito, ang ina-apply lang natin ay dalawang uh, bag na synthetic na abono. So ito na guys. So hindi na tayo nagdagdag pa. Ito ang kanyang sitwasyon. Uh, sa amin dito, tawag nito buntis. So nagbilog na ang kanyang katawan. Ito guys, oh. Ah, ito. So nag ah, buntis na. Sa amin dito, ang tawag nito ay ah, buros na. So, ayan. Ito. Hindi na tayo nagdagdag pa ng input guys, pangpataba at pangpabunga, dahil sa palay, kung mataba lang ang palay, okay lang ang kanyang bunga, health, uh, dahon, healthy at berde, at malaki lang ang kanyang katawan, sigurado na yang bubunga. So sa ganitong sitwasyon, hindi na kailangan dahil masyadong berde. So hindi na kailangan pa. At dagdag lang tayo, nagdagdag lang tayo sa ating expenses, no? Sa ating gasto sa ating palayan. So bubunga din ang palay kahit na hindi pa tayo nag hindi na tayo mag-apply pa ng uh, putas or pang pahimsog, pangpabunga, pahimsog sa kanyang bunga kung sa amin. Dahil pag dating ng saktong edad niya, bubunga na rin yan siya. So upang mas makasave tayo, lalaki ang ating uh, kita dahil Konti lang ang ating uh, input. So mahal pa naman ang mga input ngayon. So kailangan mag-ano lang tayo, uh, mag-isip tayo ng uh, paraan. Hindi na gasta na gasta lang tayo sa ating pagpapalayan dahil malaki lang ang gasto natin at sa huli, sa bandang huli ay mau-O D tayo, no? Overdraft. Kung compute natin, malaki ang gasto at konti lang ang kinikita. So sa ganitong paraan guys, kikita tayo nito dahil dalawang bags lang ang in-apply natin na synthetic na abono. At da-, pang, dalawa din tayong nag-apply ng uh, herbicide. So ayan lang. So siguradong kikita tayo nito. At saka ah, pangalawa lang tayo galing sa pagtanim hang-, hanggang ngayon ay palawa, pangalawang beses lang tayo nag-apply ng uh, insecticide dahil wala tayong, hindi tayo nag-apply nung wala tayong nakitang pang mga dangan. So kung walang dangan, hindi na, no need na mag uh, apply apply pa tayo ng pangdangan. So ayan, tayo na ang magiging uh, technician sa sarili nating mga sakahan or paral-, palayan. So magiging ano din tayo sa uh, katagalan na nating pagpapalayan, makahanap na tayo ng magandang idea o, sa pagmamanage ng ating palayan na hindi tayo malulugi, kikita din tayo. At saka higit sa lahat, hindi tayo magugutom. So hindi tayo maepektuhan sa uh, sup-, mahal na supply ng uh, bigas dahil ang advokasya natin ay uh, may makakain ang bawat pamilya, no? Bawat magsasaka. Hindi kay bis, eh, magsasaka nagbibili ng palay. So ayan. So ang sa atin ay pag magsasaka, maraming uh, bigas. So food security ang uh, ating advokasya. So ayan.
So salamat at ilang araw na lang ito. So ten days, no? From now, galing ngayon, ten days, magsilabasa na ang kanyang uh, bunga. So antayin natin ang kanyang uh, development, no? Update sa kanyang after ten days simula ngayon. So salamat sa Diyos at nakapag timing tayo sa panahon. So sigurado itong uh, pag waswas nito or paglabas na sa kanyang bunga, walang moon dahil bago lang nag full moon. So timing sa panahon. Sa pagpapalay guys ay kailangan din tayong mag timing, no? Bibilangin natin kung kailan maglabas ang kanyang bunga. Kung matunong, so aatras natin ang petsa sa ating pagtatanim kung ma uh, timing sa full moon. So ayan. So natural farming talaga. Balikan natin ang natural farming. So yun lang po guys. Maraming salamat po. Sana'y may natutunan din kayo sa ating mga vlog. Ito po'y patungkol sa ating pagpapalayan. Ah, <laughs> balikan po natin ang natural farming guys, no? Yung kung kailangan lang na mag-apply, mag-apply. Pero kung hindi, hindi na. No need na. So upang hindi tayo malulugi sa ating pagpapalayan. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.